Hello mga kuys, no? So, eto meron tayong Honda Beat. Na, ang problema nito ay uh, una, nag-stack up yung throttle. Uh, ang pinaka-stack up na dito yung throttle body. Tapos, um, pangalawa dito ay papalitan natin yung susian. So, bago, bago po pala mapapalitan ng susian to, kailangan po munang tanggalin to. Yan. Ito po. Pag natanggal nyo po yan, tatanggalin din to kasi hindi po masusungkit yung dalawang tornilyuhan na yan. Oh. Yan. Yung dalawang tornilyo na yan, hindi nyo po masusungkit yan. Pero na lang kung ewan ko anong diskarte gagawin nyo dyan. Pero ako, ang gagawin ko talaga, ibababa ko to. Tatanggalin ko yan. Pag naibaba ko na yan, sa ako tatanggalin yung dalawang tornilyuhan na yan. So, ganun po kahirap gawin ang isang Honda Beat, no? Kasi maproseso siya, tatanggalan mo ng buong kaha, eto luluwagan mo, tas tatanggalan mo yan. Tatanggalin mo yan. Ganun po kahirap ang Honda Beat, no? Tang, uh, palitan ng susi. So, kaya naman natin papalitan ng susian dahil yung pinaka pinagsusuksukan ng susi mismo, yung pinakasusian na mismo, um, nahuhulog daw po kasi yung pinakasusi pagka uh, pagka pinapatakbo na yung motor. Or um, nata pwede nang tanggalin yung susi. Sa madaling salita, um, pwede na tong anuhin, uh, nakawin. Madali lang nakawin tong motor na to pagka ganun mga senaryo. So, ganoon lang. Tinuturo ko lang kung anong pinaka uh, gagawin nyo, kung paano nyo matatanggal to. Tatanggalin nyo yung buong kaha. Pag natanggal nyo na yung buong kaha, tatanggalin nyo to. Pag tanggal nyo na ito, tatanggal nyo naman to. Ayan. Ganyan ka proseso ang isang Honda Beat. Pag natanggal nyo to, yun, saka nyo na masusundot yun. Yan, yung dalawang tornilyo na yan. Pag natanggal nyo yan, pwede nyo nang baklasin to. Maaalis nyo na yan. So yun, um, pwede na natin palitan. At ito nga po pala, ah, bag, ito nga po pala ang bagong susian ay papalit natin. So pag nagpalit kayo ng susian, automatic magpapalit na rin tayo doon. So ganun po kahirap magpalit ng susian sa isang Honda Beat. Maraming tatanggalin. So sana makatulong.